Hello po. Magandang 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 araw po sa lahat. Meron po itong request na akin pong pinababasa sa aking tarot. Ito po yung request ng mga viewers at saka subscriber. Sana po ay ang babasahan kung ito ay masyadong sensational ngayon at maririnig nyo yung kanyang mga salita um, sa media. Tandaan po, ito ay for entertainment use only. Ang mabuti, i-keep. Ang pangit, itapon. At sana naman po yung maunawaan natin ang bawat sinasabi ko ay ini-interpret ko lang po sa nakikita ng tarot. Ngayon po ang ating babasahan ay si Mister Elizalde Saldis Salde Salcedo Co. Yan, masya, alam nyo na yan. Si Zaldy Co ang ibig sabihin. Ano po, kung ano nakikita ng tarot ay aking babasahin at i-interpret lang po sa inyo, mga nanonood. Yan. Pakita mo sa akin kung ano talaga ang mangyayari at ano ang iniisip ni Mister Zaldy Co. At kung ano pa ang maipapahatid natin upang malaman kung ano ang ganap kay Mister Zaldy Co. One, two, three, four, six, seven. Seven. Gawin natin walo. Yan. Yan ang gusto ng kamay ko. Walo. Mm. Actually po, si Mister Zaldy Co sa ngayon ay nasa keep na secure na lugar na siya lang talaga ang nakakaalam at isang tao na maaaring ito ay ang kanyang attorney. Ayan. Ayan. Isang tao na ma, um, tiwala siya, tapos nakita nyo may hat siya. Ibig sabihin nun, may katungkulan din na lalaki na pinagkakatiwalaan ni Mister Zaldy Co. Maaaring ito ay ang kanyang kinikilala o ang kanyang attorney o isa uh, sa pinagkakatiwalaan niya na makakatulong sa kanya. Ayan. Mm-hmm. Marami ang babatikos talaga kay Mister Zaldy Co kung totoo ba ang mga pinagsasasabi niya o kung totoo na wala siyang kinalaman. Ito. Pero ilaban lang po niya ang katotohanan.
Marami, ayan, nakita nyo yung mga ibon. Ibig sabihin, delikado po siya. Ako na po ang nagsasabi. Ang sabi po ng tarot, lumaban siya, sabihin niya ang katotohanan, yun yung espada. Ibig sabihin, yung espada will tell the truth. Ayan. At itong mga ibon na to, ito yung mga delikado na espiya o mata na nakatingin sa kanya sa pagsasabi niya ng katotohanan na dala niya. Pero kailangan niyang ituloy. Ito pong nakita niyo po itong punong ito, kailangan niyang ituloy ang pagsasabi ng totoo kasi kung hindi, siya mismo ay ididiin ng mga taong pinoproteksyonan niya. Kaya kinakailangan maunahan niyang sabihin ang katotohanan. Yun po ang sabi ng tarot ha. Dalawang tao, parehong lalaki, ang pinoproteksyonan niya. Yan. Na kinakailangan, kaya po nakabaliktad, ibig sabihin, kinakailangan niyang isiwalat, huwag siyang matakot. Yun nga lang, maraming threat, maraming, kaya nga sabi dito po, maraming ibon. Ibig sabihin, maraming uh, delikadong sitwasyon. Ibon lumilipad, and, uh, nakikita siya, momonitorin siya ng dalawang lalaki. Ayan, dalawang lalaki. Kita nyo naman po ah, o, dalawang lalaki, nakatalikod. Ibig sabihin, pag nakatalikod, tapos nakaharap, ito siya, nakaharap sa kanya, kilala niya. At ang masakit, yan, nakaharap sa kanya, at ang masakit, siya yung pinaka-main post. Ibig sabihin, siya, itong dalawang ito, nakatalikod. Hindi nabiblame masyado. Siya lang ang nabiblame. Kaya ito, kaya kinakailangan, ang sabi po ng tarot, sabihin na niya, huwag siyang matakot. Although, napakahirap ng sitwasyon niya, pero panindigan niya. Dahil kung hindi niya yun gagawin, mismong sariling pamilya niya ang mapapahamak, hindi dahil sa mga threat, kung hindi dahil sa kahihiyan. At ang isang anak niyang babae ay delikado. Nagkakaroon siya ng depression, babae ito na anak, nagkakaroon siya ng depression, nalulungkot siya. Actually, siya ang humihiling sa ama na ayusin na at isiwalat na at sabihin na. Kasi maaaring itong batang ito sa sobrang depression ay makagawa ng hindi maganda sa kanyang sarili dahil sa sobrang kahihiyan na tinatanggap niya.
Hmm. Mister Zaldy Co, kung naririnig nyo lang po ito. At nakita ko rin naman po ito at nakita ng buong mundo sa social media na sinabi nyo ng totoo. Panindigan nyo po. Alam nyo po ba kung bakit? Ang sabi po dito, tingnan nyo mabuti ha. Nakita nyo to na maitim na to, ito, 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 maitim na to. Yan, may shadow kasi. Yan, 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 yan. Para, parang tribe na yan. May isang grupo. Yan, may isang grupo na kahit magtago ka, ay delikado ka. Isang grupo, bayad, ganon. Ibig sabihin, binayaran. Paano, sa, paano nasabing binayaran? Nakita nyo, may isang namumuno at may hawak siya. Ibig sabihin, inutusan po ito. At ito ay pakana ng mga taong pinoproteksyonan mo. Ayan, o, dalawa. Paano nasabi pong pinoproteksyonan? Nakita mo yung dalawa nasa likuran mo, samantalang ang lahat ng sakit, ang lahat ng bintang, ang lahat ng burden ay nasa iyong mga kamay. So, ang ibig sabihin po nito, mas wise na magsalita po kayo ng katotohanan, sabihin ninyo kung ano yung sinabi ninyo at ipina-interview, panindigan ninyo kung yun ang totoo kasi ang sabi po dito, it will lighten your life. At it will, uh, it will certainly lighten and save the life of your family. Ang pagsasabi mo ng katotohanan at ang paglantad mo ng katotohanan, kahit ano pa ang sakripisyong mangyari, ay makaka-save ng iyong family, ng iyong sarili, at higit sa lahat, ito yun ha, bakit siya higit sa lahat? Kasi may liwanag. Yan. Makakatulong ka. At kahit paano, ang mga tao, ayan o, mga tao, tapos ikaw ito, ay tutulungan ka. Tutulungan ka ng mga tao na masave. Ililigtas ka, oh. Yan, ililigtas ka. Ito ka, ito ka po. Tapos ito po yung gusto ng mga tao. Masabi mo lang ang katotohanan, ikaw ay ililigtas. Ayan, ibig sabihin, a-agree sa inyo ang mundo. That is the good karma na sinasabi. Kahit ano pa ang kapalit ng iyong pagsasabi ng katotohanan, people will protect you. Mailabas lang ang katotohanan.
Oh. Kasi ito po ah, hula po ito. Baraha po ito. Nakita nyo po yung mga pana na pula. Kung magtatago po kayo, yung mga, ito po ang ibig sabihin to, lilinawin ko po ah. Sa pagtatago nyo, mas delikado ang buhay nyo. At any time, maaari po kayong mag-disappear sa mundo. Kaya, pula. While, nakita nyo naman ito, na puro green. Ito, nakita nyo, puro green. Ang ibig sabihin nito, manindigan na lang po kayo. Although nakakatakot, pero manindigan po kayo kasi, kasi, ay, dito, wait lang, baka mahalo. Kasi, oh, may isang taong lalaki na talagang siya ang katotohanan na talagang pinakaulo ng scam, ng kaguluhan sa buhay nyo, na ngayon ay namamayagpag at nakaupo pa sa mataas na upuan ng panunungkulan. Yun po ang sinabi ng tarot. At pag hindi po kayo, ayan ha, babae, anak mo po ito. Sobra na po ang stress at depression niya. Baka dumating ang time na kapag mabagal po kayo, isiliwalat ang katotohanan at at linisin ang inyong sari, ang pangalan ng inyong pamilya, may magawa po siyang hindi maganda sa kanyang sarili. So sana wag naman. Sa sobrang kahihiyan, sa sobrang hiya, sa sobrang lugmok niya, nasas-, masasaktan niya po ang sarili niya. At sabi po dito ay maaring madulot ito ng pangit na kapalaran ng isa sa mga anak mong babae. Ayan po, ang linaw po. Pinipilit niya maging matatag. Hinahawakan niya ang sarili niya, pero ang dami niyang luha. Yan, umaagos ang kanyang luha. At itong pulang ito ay kahihiyan. At iniisip niya, nadidepress siya, oh. Parang wala na siyang mukhang maiharap at maaaring saktan na niya ang sarili niya. At magsisi po kayo. Kaya hanggat maaari po ay ipakita nyo dito, anak nyo po ito kasi kadugo, na Kaya niyang humarap sa mga tao. Kaya niyong humarap sa mga tao. Yun lang po, Mister Zaldy Co. Mag-ingat lang po kayo. Kumbaga, alam niyo naman po na delikado ang buhay niyo. Totoo po. Anytime, pwede po kayong maglaho sa mundo. At ito po, kung bakit may babaeng naka, naka, ano, naka, nakaganon. Ibig sabihin, yung dati niyong kinalaban, maaaring ito po ay si V P Sara o may iba pa ba kayong kinalaban na ano, siya po ang maaaring makatulong sa inyo. Na noon akala nyo hindi makakatulong sa inyo. Actually, maaaring siya po ang makatulong sa inyo. Yan po. Sa oras na kayo lumantad. Yan po, sa oras na kayo lumantad, ito kayo, dala nyo yung mga matitinding uh, katibayan, dala nyo, espada, na, yan, na magpaparusa sa dalawang lalaki. Ayan. Ibig sabihin po, ingatan nyo lang po ang sarili ninyo, magpakatatag lang po kayo at tibayan ang inyong paninindigan. Dalawang lalaki po na matataas ang katungkulan sa gobyerno ang maaari nyo maisakdal at maaari nyo pong ah, maipakita sa kanila na hindi kayo ang talagang promotor. Ayan, kung hindi silang dalawa. Ayan o, oh, yung dalawa. Hmm? Hawak, kaya po kayo nakabaliktad ay sa takot at sa kaguluhan ng isip. Pero hawak nyo po ngayon ang Pilipinas. Hawak nyo po ang makapagtuturo ng totoong may kasalanan sa paghihirap ng Pilipinas. At kapag hindi nyo sinabi ang katotohanan, ganun din po eh, sabi dito, ang mundong hawak ninyo, ayan din ang magpapabigat sa inyo pag hindi nyo isiniliwalat. At ang sabi po dito, kaya kayo nakabaliktad, Pag kayo ay dire-diretsong nagsabi ng totoo, maaaring ang buong mundo ay mabigyan pa kayo ng kapatawaran. Ayan. Kasi uh, hindi lahat ng sinabi ninyo na wala kayong kinalaman, sabi dito sa tarot, ay paniniwalaan. Pero ayon po sa labas ng ebidensya ninyo, yun po ang magkaklaro ng pangalan nyo. Ang dami nyo pong dala, pero sa dalawang tao lang po talaga, ayan, isa, dalawa. Doon lang kayo sa gitna eh, kumbaga parang, pero may, may hinahawakan po kayong isa. At ito po ay nakaupo sa trono. Ayan. Isang, ito po ay signifies ng tao. Nakita nyo, nakaupo siya sa trono. Tapos yung isa, merong nasa likod. Ayan, ta ano po yan, one dyan, pero represent of the tao pa rin yan. Nasa gitna si Mister Zaldy Co, naiipit siya. Siya lang ang pinapaikot. Siya lang ang pinapagalaw. Pero itong dalawang ito ang talaga pong mastermind. Ayan. Ay, ayoko na ito. Humingi po kayo ng proteksyon. Matinding proteksyon. Pero maniwala po kayo sa hindi, kapag nauna kayong magsalita at maisaayos, maililigtas pa po kayo ng bayan, ng mga tao. Puproteksyonan kayo. Nakakabilib tao ang magpuproteksyon sa inyo para lang malaman ang katotohanan. O, di ba? May twist ang story nyo po. Um, basta magsabi ng katotohanan. Mm. Sabi nga nila, at the end of the road, there is always another path um, to discover. Mm, ma ngayon na po kasi, hindi ko po masabi ng, yung gusto ko yung magandang pagkasabi para hindi naman masabi nyo na, na biniblame kayo ng tarot. Ang sabi po dito, nasilaw lang kayo sa liwanag ng mga bituin at pangapangako. At itong star na ito ay nagsasabi ng may ipinangako sa inyo kung sino man yung ah, dalawang taong yan. Ayan po, laging dalawa oh. Dalawang tao po yan. Bakit kayo ay mistulang babae? Kasi para kayong naging sunod-sunuran sa dalawang ito. Para kayong isang babaeng sunod-sunuran sa master. Pero kayo ay lalaki. Kaya lang, kaya pinapakita po na babae, humina ang loob nyo. Naniwala kayo sa kanilang mga matatamis na bituin na ipinapangako. At isang makinang na bagay, maaaring ito'y pera. Huwag po kayo mag- magagalit, <laughs> Mister Zaldy Co, pero kitang-kita po rito, nasilaw kayo sa kayamanan, sa pera. Tapos, mga salita, mga bituin, kumbaga, napaka-imposible, pero parang alam nyo kapag kasama nyo tong dalawang to, mucho dinero ang lahat. Pero nakita nyo, ipinagkakanulo po kayo ng dalawang taong yun. Bakit ko sinabi pinagkakanulo kayo? Sinasalok niya lahat ng pinag- iniutos niya sa inyo at inililipat nila dito sa isa pa. Ibig sabihin, kailang pinagtatrabaho nila, pero all the resources sinisipsip nila para ilagay sa isang panibagong resources na hindi na kayo kasama doon. Pero sa mata ng mga tao, kasama kayo. Kaya dapat nyo pong linawin yun. Sana nga po, lumutang na po kayo agad. Bago po mangyari ito na may mawala sa pamilya ninyo dahil sa pagpapatiwakal. At sana wag namang mangyari. Pero tarot nga lang po ito. Sinasabi ko lang po sa inyo na sobra na po ang depressed at kahihiyan. Lumalabas talaga doon ng isang pamilya at parang gusto niyang kitilin ang kanyang sarili. Dahil sa kahihiyan po na dinanas. Kaya sana po ay lumabas na kayo at ibigay niyo po ang maagapan niyo po itong inyong isang kapamilya na gustong magpatiwakal sa sobrang kahihiyan. Laban lang po, sir. Nanganganib man po ang buhay niyo. Paulit-ulit kong sinasabi, nanganganib po ang buhay niyo. Pero kung hustisya ang ibibigay ninyo, puproteksyonan po kayo ng sambayanan. Mm-hmm. Marami man po kayong, ito, marami man po kayong mga pera po yan, mga kayamanan, yan, na nakikita ng mga tao. Pero hindi po natin mabiblame ang mga tao na isipin na talagang kaisa kayo na nagnakaw sa gobyerno. Dahil kayo po ay pinupoint out ng mismong mga pinoproteksyonan nyo. Ang, ma- ang makakapagpalaya lang po sa inyo ay ilabas nyo ang katotohanan at unahan nyo sila.
Para habang buhay kayo. Dahil pag nasabi nyo na po, hindi na nila kayo uh, para pa uh, bigla ang uh, ipahunting. Although pinapahunting na kayo, pero kapag naunahan nyo sila, no, useless na. May pakinabang na kayo sa mundo at may pakinabang na kayo sa sanlibutan at mamahalin na kayo ng tao, puproteksyonan na kayo ng kapwa Pilipino. Yun po ang sabi ng tao. Paulit-ulit nga po eh, pinapatik, pinapapasok sa utak po niyo. Yan. Maaring si Inday Sara po ay talagang tutulong sa inyo. Kasi siya po ito eh. Na dati niyong, uh, dating kinalaban niyo. <laughs> Kaloka. Di ba? May ano ang mundo. Puro po kayo, puro pabaliktad. Ibig sabihin talagang pray lang po. At sabihin ng katotohanan, malalampasan niyo po yan. Malalampasan niyo po yan. Kaysa naman po walang mangyari. Dahil ito po ay kamatayan. Um, talagang pinapahunting po kayo kung sino man po yung mga tao. Kaya ingat lang po. Hmm. See? Pero, sabi po sa tarot, gawain nyo lang ang lahat. Huwag kayong matakot. Magbabounce back sa kanila lahat. At may magre-rescue sa inyo na, I don't know kung si Marcoleta ito. <laughs> Hindi ko alam. Kasi parang abogado po ito eh. Na magre-rescue sa inyo at ipaglalaban talaga kayo para mailabas lang ang katotohanan. Dalawa na ang kakampi nyo. Isang babae, maaaring si Inday Sara po yun, at isang attorney. Wala po akong naiisip eh, pero yung karakter po nito parang Marcoleta eh. <laughs> Kasi sila lang po talaga yung pwede nating makita dito na nakita ng tarot. Well, yun naman po ay tarot lang. Hmm, may isa pa. Ang taong bayan. O, di ba? Ito po ay ang ating alma mater na Earth, na Pilipin, uh, inang Pilipina, inang bayan. Maaaring siya po mismo ang magbigay sa inyo ng hustisya, Mister Zaldy Co, once na kayo ay uh, bilisang gumalaw na sabihin ang katotohanan.
At mailigtas pa ang buhay niyo. Hindi po ba? Basta huwag ta- matakot na harapin ang katotohanan. Kung may kasalanan, at least uh, ma- malinis ninyo ang inyong, masabi niyo ang inyong gustong sabihin. At bahala na po ang hustisya. Hmm, paulit-ulit ang tarot, pero yun po ang sinasabi. Sana po ay kahit anong dinadanas natin sa araw at gabi, lalo na po yung mga dumadanas ng ganitong kalungkutan at katakot-takot na takot sa puso, lagi po natin tatandaan, God sent miracle every day. Salamat po.